Eto pala mga boss, nung napadaan kami sa tallest bridge sa buong Pilipinas, Agas-Agas Bridge sa Sogod, Southern Leyte. At matarik din ito mga bossing yung daan papunta dito at makikita nyo mamaya na mataas na yung elevation dito. So far, so good pa rin itong aking dalang Nissan Sentra Series 3 1997 po. Kahit mabigat yung dala at aircon all the way, kahit nung paakyat kami dito mga bossing, and considering automatic ito at matagal na yung transmission to. Hindi pa napapalitan ng transmission nito, isipin nyo ilang taon na to, pero ang tibay pa rin niya. And dito ang parking mga bossing sa DPWH, right after lang po ng Agas-Agas Bridge. So ito po yung dala kong Nissan Sentra. Ayan, ang pogi-pogi oh. Okay na okay pa rin siya mga boss, medyo matagtag lang kasi syempre lowered. And ang bigat pa po ng karga namin, punong-puno yan actually. And syempre alam na natin na hindi naman lowered friendly yung mga dadaanan natin na kalsada, lalo na from Cavite to Davao City yung biyahe, di ba? Kaya kung magbabiyahe kayo, mas maganda hindi lowered. Pero kung lowered yan, ingat na lang kayo, pwede pa rin naman. And takbong pogi lang and triple ingat sa mga dadaanan. So eto na mga bossing, dinalakad na namin papunta dun sa gitna. Medyo nalulula ako kaya hindi ako makatingin dun sa ilalim. <laughs> Pero sumisilip-silip lang din. Last time nung una kong biyahe from Cavite to Davao, dumaan din ako dito at iilan lang bumabiyahe nun kasi pandemic noon time na yon. Mahigpit talaga. At <laughs> hindi ako makapunta dito. <laughs> Natatakot ako, tsaka medyo nanginginig yung tuhod ko noon yung time na yon. Actually ngayon medyo nanginginig pa rin yung tuhod ko eh. Parang ang pagka nilalagay ko yung phone dyan, parang mabibitawan ko. So tallest bridge sa Pilipinas po. Pero mataas tayo mga bossing ha, hindi lang yung nakikita natin dyan sa baba at saka yung parang support niya. Mataas tayo, nasa taas actually ng bundok ito. Ang dami talagang magagandang tanawin sa Pilipinas mga bossing. Bitin lang talaga sa araw kaya hindi ako makatigil ng matagal. Kaya kung plan nyo pong mag road trip from Luzon to Mindanao, make sure na mahaba po yung araw ninyo.